Good morning! Ito po si ONIN the Explorer, ang layas na vlogger. Kung saan niya sulok-sulok doon nagsusuot. Location natin, nandito tayo ngayon sa Sapang Bulak, DRT Bulacan. Actually, dating Sitio Basaw ito. Ngayon is, iisa na lang ang pangalan niya, Sapang Bulak. Masarap mag-travel dito. Mag-trail. Malamig. Kabilaan kasi mapuno. Mahogany. Yun. Aha, aha. Medyo maputik nga lang dito dahil sa nasa ilalim ng mga puno eh, hindi matuyo-tuyo lupa. Itong kalsada na to papunta itong 24. Sitio 24. Sakop pa rin ng Sapang Bulak yan. Di pa yata barangay ang 24 pero marami na ring ano yan, residente. May daan papunta doon sa main road. Pero itong ating pinasok eh ito. Ito yung back door. Oh, sarap mag road trip. Oh, dalawa daan na. Ah, alam ko na to. Ito papunta doon. Dati kasi hindi to mapuno. Marami dito dati ano, pugon, talahib. Ngayon mapuno na. May mga tanim na ng niyog sa baba. <coughs> Hindi na tayo makakalusong dyan. Mahirap na daan. Pero nadadaanan pa rin ng 4x4 eh. May bakas ng gulong. Ang lusungin. Ah. Hanggang dito lang pala lusungin. Kala ko eh. Dire-diretso. Okay naman pala daan. Kahit lusungin, hindi siya masyadong madulas dahil <laughs> pagbalik natin matinding ahonin to. Pero makakaahon ng motor natin dyan. Pag hindi kaya ng motor, inaakay. Ganun lang yun. Masyadong lusungin to guys. Sa camera hindi nyo lang pansin lusungin. Dahan-dahan. Para iwas disgrasya. Dito tayo sa may ano, kanal. Para walang dulas. <laughs> Problema ay sayad. <laughs> Ay, lintik. Grabe daan to. Pan-trail talaga. Kailangan magdahan-dahan ka at ako. Ayun, sinasabi ko. Sesemplang at sesemplang talaga tayo. Kasama sa ride yan. Oh. Grabe. Papangit ang daan. Pero makakaabante. Makakaabante yan. Hop, yeah. Sayad pala.
Nalubog tayo dito <laughs> sa kanal. Grabe. Sagad makina. Oh. Dahan-dahan lang. Para huwag masira. Yan ang kagandahan ng magaan ng motor. Pagka magaan ng motor, nabubuhat. Lalalim na. Tingnan mo naman. Lalim ng kanal na yan. Eh, baba lang ng motor natin. Oh. Nakakahingal. Nakakahingal. Hindi na tayo lulusong dyan. Grabe. Ah, malalim na yan. Negative na. Negative na. Negative na rito. Grabe. Ah, hindi na pwede dito. Mahirapan tayo, wala tayong katulong. Lusungin ng ganyan, halos. Ano ba ito? Ayan ang patag, oh. Ganyan nakapatag yan, ganyan. Ang kalsada ay ayan, oh. Dinudungkawan natin. Naririnig ko yung sapa. Napakasarap maligo. Pagka ganitong mainit na mainit. Grabe.